Hi guys! For, for today's videos, ituturo ko sa inyo kung paano natin gawaan ng paraan yung ating mga pants, mga trouser, or mga palda na mahahaba. Ito lang ang gagawin natin mga guys, dahil hindi naman tayo expert na mananahi. So ito na lang gagawin natin. Ilalapat natin yung ating trouser na pwede natin gagayahan. Tapos, ayan, guguhitan natin siya. Depende na sa inyo kung gaano siya kahaba. Ngayon, gugupitin na natin siya. Pagkatapos natin siyang gupitan guys, ilagay natin siya doon sa, tatahiin natin siya sa ating overlock. So ito na mga guys, nagupit na natin. Tatahiin na natin dito sa ating overlock. So very easy lang mga guys, kahit hindi ka marunong magtahi, kahit hindi ka ma-expert na mananahi, pwede mong gawa ng paraan yung inyong mga mahahaba na mga pants, mga long skirt, kahit ano-ano mga long pants nyo, para hindi ito sasayad sa lupa. Ayan, ganyan lang yung gagawin natin. So ito na yung ating, natapos na yung ating ginagawa. So ito na siya. Tinupian ko na siya sa dulo. Oh. Parang original pa rin siya. Thank you for watching guys. God bless you all.